Bakit hindi mapatino-tino? Aba! Oh, ayan. Jesus, ayan. Ayan, dumi ng floater. Oh. Ang dumi ng loob. So, ayan, nabaklas na natin ang karburador. So, ayan. So, ayan, uh, nabuksan na natin. Tanggalin natin ang mga tornilyo. Titingnan natin ang loob kung bakit hindi mapatino-tino. Aba! Oh, ayan. Jesus, ayan. Ayan, dumi ng floater. Oh. Ang dumi ng loob. So, yun. Dumi, madumi. So, baligtarin natin to. Linisan natin yan. Ayan, bubuksan natin yan, mga yan. So, lilinisin natin to. Ayan, dumi oh. Oh.